Na grabe ang comment kasi yung last na si si P R D pa, sabi niya, hingiin niya yung isang P N A na gihingi yung relo na gusto mo?
Ayan guys, good morning guys. Uh, welcome sa aming channel, R F C T V channel. Ayan, sa umagang ito ay tayo pupunta sa Midsayap, no? Para atin po ng uh, seminar sa International Care Ministry.
O sige, bigay ko, basta wag mo ibinta. Siya pa nagsuot.
Oo.
So grabe ang ang comparison sa mga pag-uugali.
Ayan, on the way na kami. Ito yung aming driver, oh. Si Pastor Lando Hontoy.
Ugaling Pinoy ang dating presidente.
Hello?
Ayan.
Hello?
Bye-bye-bye sa ating channel.
Galing ano, Ilokait.
U- ugali. <laughs> Pero ano ba?
Ayan, welcome, welcome sa aming channel, R F C T V channel.
Kaya sabi, iba talaga ang puso ng dating presidente. Na biro mo, nakatutok ang kamera. Iba. Yan.
Bakit kaya?
May mga pangyari na kala natin wala lang, pero merong mga pinakita.
Mm, mayroon palang kuan yun, implication. May significance pala, no?
Uwi na kami on the way.
Kasi bunga nga ni kung ano. Yeah.
Oh, ah, kung pinatay kita, sabi niya <laughs> kay ano, kung pinatay kita, bakit buhay ka pa ngayon?
Oo. Kung may plano siya.
<laughs> Grabe, maka, maka,
Bisaya talaga.
Hindi ko na siya kanang, ang, ang iyang kuwang kasi, eh parang kana siya ba yung, anong tawag dyan, eh, parang biro-biro na kuwan ba yung,
Biro-biro lang or oh, parang mga ano lang yung
ah,
parang kasabihan na
kuan niya ba?
sinabi niya yan ba?
lang niya ba?
Oo.
Ah, ma'am, tingnan mo lang ang mukha ko. Kasi iba ako pag, mag, iba ang, ang mukha ko pag nagbiro ako. Pero kung galit ako, makita mo nag-abot na ang mga ngipon na ako. <laughs> Ano niya, galit na ako. Yan, kay patyon pa ka. <laughs> Ay!
Parang umpisa na ata sila sa mga EDSA ata ngayon eh.
Patawa kaya ako na iya.
Nagrally na sila.
Nag-umpisa na.
Nagrally na sila?
Oo. Marami na nung, kahapon, nung isang araw.
Kahapon, kahapon yun. Oo.
Dam,
Sino ang ikaw nila? Si Vice o si Presidente?
oh, si Vice.
Naglaban nila si B P. Nakaroon.
Ilaban niya si V P. Parang,
Mahina talaga siya na leader. Kasi nga sabi daw niya, anuhin pala natin ito.
parang, baka ma-recall,
Pero madaming nakikinig buong Pilipinas.
baka, baka ma-recall ang kuan.
Kasi nga, oo.
Si B B M.
Yung tatay niya.
Ano nga bang gagawin natin? Ibig sabihin, wala siya talaga naman si Jetjet.
Oo, biro mo. Okay, dyan lang,
Jeje, nagpila rin?
Oo.
Rosales lang, twenty-nine
Kasi
Oo, wala.
lang.
sayang, twenty-nine lang ba?
Nandito na tayo sa Cotabato City.
Oo, kalayo, malayo ang presyo.
Pila ka lang ah. Anak kay ten kilos. Tapos kapitbahay mo naman, oh, bili ka doon pag marami kang <laughs> pera. O ikaw naman, ikaw pila ka doon.
Kaya gani, nalagot siya kay kasi nagbakal siya sa
Ganun.
Ayan guys, dito sa Cotabato guys, dati walang masyadong mga
kanyang kuan, kanyang sakyanan. Pagka nagpila siya ng twenty-nine.
mga malalaking building. Pero ngayon dahil oh, yung mga, may mga improvement na.
Sabi ng ano, ba't pa ako kayo nagpila?
Ayan, may Ama Computer School.
Wala siya nag-imik.
Yeah, buti hindi niya sinag-driver lang ako nito, boss. <laughs>
So, dati may mga, wala kaming kuwan dito yung traffic light.
Ang masakit yan kung five hundred two ka. five hundred man ang kuan, limit, no?
May mga Jollibee na rin, ayan, Jollibee.
Limit, oh.
Pagka five hundred two ka, sakit oy.
Uh, mga computer college, ayan, may drive-thru na
Dugay ka kaya nagpila
Di,
rin kayo, may
alas singko ka.
yun, yung pagka five hundred one,
Jollibee, ayan, may Greenwich.
Oo.
pagka na, tapos grabe ay pila.
Yan, uh, dati wala kaming, uh,
Pila, oo.
ang Cotabato kasi walang traffic light noon.
<laughs> Yun na nga.
Kaya gahol-gahol yung kan natin, yung
Tapos
Di, pag,
traffic.
alas singko, alas kwatro ka pa.
habang may ticket pa, i, ano kanila. Kasi may limit din.
Yan, may Mang Inasal.
Kaya kailangan maaga pa.
Pwede man kinabukasan pa siguro, no?
Yan.
Bukas ka
Mercury Drug. Ayan. May
Wala,
na lang kay five
mga
wala.
hundred one ka.
talagang malaki mga building na rin.
Every Thursday lang.
Thursday.
Hmm.
Yan, Mercury.
Magribansi naman yung iba.
Ayan.
Kung may stock naman na bigas, pero kung wala.
Pila.
Pero Thursday lang pala sila nag-release.
So, ayan, nasa Cotabato na tayo. Galing kami sa Awang.
Hallelujah. Ano ito, nag-ano ka?
Papex.
Vlog ka?
Oh.
Vlogger ka pala?
Oh. Na-monetize na ba niya si Robert?
Vlog, vlogger, vlogger usahay sa di.
Pero alam ko, si
Yung building naman dito.
<laughs> Nakasahod na ako at dalawang beses.
Pastor Untoy,
Nakasahod ka na?
magkano ang sinahod mo?
Oo. five thousand lang. ten thousand lahat.
No?
Naka twice,
Very good eh.
Pero monthly yan, Pastor.
twice. No.
Hindi, hindi.
Kasi hindi ko masyado ginagawa lang ba.
Ako nga eh, naghinto-hinto ako.
Upload-upload lang ako, tapos yun, mga kuwan.
Time, yung time lang okasyon ba na gana ka, wala nang kuan.
Oo.
Kaya yung iyong cellphone mo, maganda pala yung
Pero kaya hanapin ka rin ni Mita.
Oh, may connection ako ni
cellphone mo.
Pero kung kuwan, pero kung
Mita.
Hanapin ka rin niya.
Oo, may kuan naman ako ni Mita.
Ay, nag, ano na tayo sa
Sure.
monetize na ako. Kaya ka,
Cotabato Chinese Church?
Wala pa.
Wala pa?
Wala pa.
Oh.
Hana, hana.
ayan, may mga building na rin, no? Talagang malaki rin ang development ng Cotabato City.
Hello, good morning. Hello? Hello?
Aba ko diha.
Hello, choppy, medyo choppy.
Ay, magpasok pala, oh.
Pasok talaga siya, oh.
Ah, okay na, okay na.
Wala man like ano.
Ah, sa may range. Ah, sir, ah,
May mga may bagong building na naman dito.
Leo.
Mga bintahan ng mga tire.
Bago lang gani mamatayan. Bakit i-ano niya sa
Namatay pala ang misis niya, no?
Mm.
may sakit daw yan.
Cancer daw.
brain?
Sana kaya yung kasama natin na pastora?
Yung nag-pray tayo, namatay na
Si Tessie.
Oh.
yun siya.
Kaya nga, nag-request ako na mag-lead ako ng prayer.
Kararating lang nila galing Davao.
Kaya, na ano, na ano ko talaga yun, ay, naramdaman.
Sino ang kalaban ni Mayor?
Dive, ay, ano, tatawag na, Diversion Road?
Si, Cynthia?
Hmm, dito, panto-panto ata dito.
Cynthia, si uh, Botsabo.
Abo. Boots Abo. Tatlo sila. Sana hindi na lang ito si Boots Abo muna.
Ano daw?
Si C M, ah?
Change ka. Ayan.
Ito yung cheese.
Ah, sige, sige.
Saan na siya?
Oo.
Baka doon siya makita, baka doon siya makita sa unahan, doon sa unahan.
Natin siya matawagan.
Baka may nangyari ata dito.
Ha?
Hmm, kagulo ata dito.
Saan siya banda?
Diyan, diyan siya daw banda.
Diyan, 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 diyan. Sino? Ayan.
Right.
Dito man.
Hindi pa siya nagtawag.
Doon sa na, na pastor.
Ay, patingnan ko daw dito sa akin.
Baka doon sa unahan, no?
Wala man si Bless.
Wala man siya.
Dito talaga yun kay nagda-diversion.
Oo, sa unahan na siya.
Diversion man kaya. Hmm, sige, antayin natin si Ita.
Oo, sige na. Maya, kung wala dyan, tawagan natin.
Taw-
Kung alam ko lang.
Ay, ay, sa nakaupo, oh.
tawagan niyo kung saan siya.
Ah, dito,
Naka,
Saan siya?
dali lang.
ay, nakaupo.
Ayan siya nakaupo.
Ayan na.
Oh, yung...
Yung uh, atubang dito.
Oo, ayan na.
Hmm, mura si Babo.
Ayan siya, huwag kang tumayo.
Mura si Babo. Ang style niya.
Paano na natin ang posisyon natin yan?
Yay.
Ayun oh, nagakaway.
Yan gani, sige lang.
Saan niya?
Ayan, nakasakay na yung ating kasama na
Ayan sa Mia.
Pagdating ko lang parang ano lang.
pastora. Ayan. Dito tayo ngayon dadaan sa Diversion Road.
Aga pa. Sus. Wala pa alas sais.
Para iwas
Para part ng graduation
Gabi na ng mga
uh, traffic tayo.
ninyo matapos sa inyong pag-ano sa loob.
Kapit ako katatlo na gani ako, lagi ako nagpabaptize.
Ano oras kayo nag-uwi?
Gabi na, alas diyes.
Alas singko kami nag-uwi doon, ah, nagalis doon, nagdating kami dito mga quarter to ten.
Alas diyes?
Apat na oras naman pala.
Naniguro lang din ako, bless, kay alam mo na.
Replace yan kay Pastor Aristo.
Text ba ako? Ah, nag-ano ba ako? Boss, ikaw, abe akong gina-remind na bukas ano.
Kaya pagtingin ko,
Pero ngayon sa topic, eight to thirty.
Ah?
Grabe si Pastora, nag...
Ah, wala pa klase pa yun.
Nagkuhan juga Pastora, nag...
Sa ano,
Uh, lakat juga nga way kauban. Grabe na.
paano
Kuya, ko ito yung mo ba?
Okay lang man, mama, para makapasyal din si ate.
si yes. Praise God.
Man yan.
Sabi ko, sige, sama ka na.
Ayan, daming tao.
Wala man
Bakit man kung
Ito na.
problema.
nandyan
Noon pa natin,
Yan o. Yan, i-vlog
si
noon pa natin yung ginasama.
mo yan, Pastor Robert.
Ang daming to, uh, tao.
Wala man ano, minsan lang kay
Ah, uh, kumukuha to sila ng bigas, Pastora?
Oh, yan.
Magkano ang bigas dito?
gabi pala nakita ko,
twenty-nine?
twenty-nine pesos?
nakita ko naman ang text ni Ate
twenty-nine per
Ah!
Ampi.
kilo.
Ayan.
Pagdating ko kagabi, sabi ko na,
Bawat tao, ten kilos.
Uy, ganda yun, no?
sabi ko gani kay, kay Bishop,
So, two hundred ninety, no?
Mm.
wait na ano.
Mura
salita
two hundred ninety ang ten
lang. Mura lang, no? Mura.
twenty-nine lang.
kilos.
Ala ko, di ko alam Pangulo pala, oh.
Ayan.
Tama rin pala, twenty.
So, ito yung project ni B B M, no?
Ay, saan si ano?
twenty-nine.
Bongbong Marcos na yung kan.
Si Bishop.
Wala na doon sa kuan.
Hindi, hindi nakaabot twenty.
Kailan hindi lang twenty pesos, pero twenty-nine pesos, okay
Strategy dito ni B B M.
Yan
Ah, wala na yan.
na yan.
o, yan o.
Siyempre,
Ay, ang daming tao. Ayan,
Yan o, yun.
Namigay na siya ng title sa kwan doon, sa Luzon, ng lupa.
ang daming tao. Oo. Ala, kadagang tao.
Tapos dito, bigas.
Kaya nga, sobra isang
Ang daming tao, guys.
hindi man, hindi man siya ang problema.
kilometro, doon pa yan, pababa
Ang
Daming tao.
Oh, marami kalili dito. <laughs> Nagtingin.
Dito sa gate.
Pastor Jerry, di ba?
Daming tao para kukuha ng bigas.
Ayan siguro. Aywan, yung iba wala.
Pang ano gyapon niya.
ten kilos, two hundred ninety, no? Mura na yan ba?
Sinabi ko man kay Bishop Anton
Yan ang pinakamura ngayon.
Oh, twenty-nine.
na kasama ka, sabi ko.
Pero kuan man din, commercial rice man din.
Mm.
Pero okay siya pa,
Kahapon nagdito
Pero yung
baka, Nay.
Pastor Orlando?
Pero bakit ngayon lang niya
nagdaan daw, medyo
Wala,
nilabas, no?
yellow ang bigas.
graduation ng anak
Sana noon, pag promise niya, pag ano niya, nag
Hmm.
sa
twenty.
kuan na twenty pesos.
Ay, hindi magkaagad yan siya makakuhan.
Ano?
Buti na ka rin kagad.
Di, dahil itong kuan
gabi na, alas
Di,
sa
diyes na kami
wag, wag ka
gusot nila
nakauwi kasi
Ayan.
ni
mag-promise.
Oh, sa
B P.
Oh,
problema ni
Ang dami palang, ang
kanina,
B P sa
dami
nakaabot yan
corruption.
palang mga tao.
doon mga tao kanina. Ito, doon. Hanggang doon.
No, nag-uwi oh, wala man dala.
Oh, hindi na nakaabot.
Oo, hindi nakaabot.
Oh.
Naging
Yan ah.
Ibig sabihin, ubos na yun.
Yan ang sinasabi, umuwi na luhaan. Si Jit Jit na umuwi na luhaan. <laughs> Kasi five hundred one month.
Pastor Lando, kay Bishop Beth na ano, sa kanto ng Luna, sa may Petron.
Oo.
Sabi ko, parang malayo naman ito, magdaan pa sa traffic.
Ayan guys, dito tayo daan sa diverse.
So, ang ginawa ko, nagsakay na naman ako, nagbayad kasi ako ng C C P, Pastora.
Para iwas traffic tayo.
Oo. Tapos, eh, nagsakay na naman ako ulit, yung sakyan ko.
So ayan yung mga kasama ko guys, oh, mga pastora. Gaganda ng mga kano.
Yan na din ang isakyan ko na
Mga mukha.
Mga mukha,
mo
Mga dalaga kasi
mga
doon.
yan sila.
mga dalaga pa ito guys.
Oo, dalaga pa yan sila.
Daming dalaga, isa, isa, dalawa, tatlo, apat.
Oo. Apat? Uy.
May binata na sa likod.
Oo.
Ayan.
Yun.
Tapos sabi ko, diversion man kami magdaan para dili na magdugay ba.
Ito yung driver namin, oh. Gwapo rin yung driver namin, oh.
Oo, tuloy-tuloy kasi yung lakad natin.
Tingnan si Pino Severo, nagkuan, nahawa. Namatay ang misis niya bago ka lang.
Ha?
Oo.
Si?
Pastor Bino.
Oh?
Oo.
Kailan, kailan?
Isang buwan pa yun ba?
Ikaw lang ang
Ay, condolence.
Salamat.
Ako lang ang hindi binata. <laughs>
Ikaw, Barto.
Iyan ang
Ano yung...
Sabihin mo.
Oo. Kaysa magsakit-sakit, maranasan pa niya ang ano. Hmm?
Tulad yan sa sila ng
Oo.
alis pa ba itong mga
tao.
Pastor Ramiro, isang taon nag-stay sa
bahay-bahay dito sa gilid pag i-extension
Wala gani,
Oo, ano pa yun, Pastor?
nila ito?
katagal-tagal yun ni Pastor.
Silaw, silaw.
Diabetes.
Um,
Pero kaso, di talaga tayo nakaano kay malayo.
Kami nakapunta kami.
Pag ito naman ang kanyang Panginoon sa buhay.
Gusto rin sana nila dito kaso si Pastor Charles.
magpalakpak. Oo, bawal daw doon magpalakpak.
Okay, maingay man.
sa harap na sa Tibla.
Eh, yung sa war on drugs ko na, oo, may rewards daw.
Ayan, papunta na kami sa... Uh,
Oo, yan. Hindi totoo na ako.
medyo may kabilisan na tayo konti.
Ganun ba? Basta nagsalita siya ng tama.
Anong oras kaya tayo darating doon, Pastor? Mga isang oras ba?
Tapos anong nangyari?
A few moments later.
Ang gamiton.
Have you ever listened to a message in the church all the time you were thinking, my wife really needs to hear this message? Or as you have your quiet time, you may be thinking how perfect this message is for one of your cell group members or a deacon at church. The Holy Spirit can deal with other people in His own way and in His own time. In individual, in uh, an individualized application is for you, not for someone else. Okay? Measurable. You must have some gauge of whether you have achieved it or not. Not I will have, not I will have more.
Ayan, tapos na rin kami guys. Tapos na rin kami sa aming uh, training seminar ng I C M. Kung paano mag-lead uh, ng mga, kung paano mag-turo uh, no, sa mga tao. Ayan. Tapos na rin kami. Ayan, pauwi na kami guys.
Ah, nakasama yon?
Dahil natapos na po yung aming seminar.
Hmm. Hindi ka na nagsama, Pastor ah.
Ay, meron ako kasi schedule yon, timing na.
Saka pa, balas-balas naman yung topic din.
Saan sa?
Ah, sa akin lang, makapunta na sa Bukidnon mo.
Kay kinsa niyo?
<laughs> First time ko
Parang
Gani.
Bukidnon.
gusto, gusto, gusto mo.
Kain ng manok.
Ayan, pauwi na tayo guys. Tapos na po yung aming training.